Magandang araw mga Lods. So ito yung diskarte ko sa pag uh, prito ng bangos mga Lods. Bali hiwa-hiwaan ko ng maliliit para pag kinain hindi maramdaman yung tinik. Ganyan yung diskarte niyan mga Lods. At pag naprito at kinain mo, parang boneless na yan mga Lods. Ang diskarte ko naman sa pagpiprito mga Lods, para hindi kayo matalsikan, nilalagyan ko yan ng uh, cornstarch. Winiwisikan ko lang yan ng cornstarch mga Lods para iwas talsik. Kasi ang bangos kapag prinito natin matalsik, kaya wisikan mo ng cornstarch. Yan. At sana ay uh, may matutunan kayo dito mga Lods. Oh, di ba walang tumalsik? Wala yan. Easy. Thank for watching mga Lods. Magandang araw sa inyong lahat. Isasahog ko ito sa gulay.